Good day everyone! Good day all over the world! So ayun nga guys, kakabakasyon ko lang guys galing sa Pilipinas at smooth naman ang akin na biyahe. Basta sumunod lang po tayo sa rules ng ating pupuntahang bansa. Ayan. So about naman guys doon sa e-travel na mayroong declaration na po ngayon doon. Ayan. So sa pag-fill up natin guys, mayroon na siyang declaration. So ayun guys, kung hindi naman po kayo lalagpas sa limit ng O F W na tax-free is wag na po nyong i-declare. Ngayon, kung lalagpas naman po kayo ay kailangan nyo pong i-declare. Kung below naman po kayo sa limit is wag nyo na pong i-declare. Ayan, kung wala naman po kayong mga mamahaling bag or mga ano dyan sa inyong mga bagahe na, uh, lala, na hindi naman lalagpas sa limit ng tax-free ng O F W is wag nyo na din pong i-declare. I-declare nyo lang po kung lumagpas po kayo sa limit ng tax-free ng O F W. At doon naman po guys sa, sa last na pipilapan nyo guys sa declaration doon sa e-travel is mayroon po doon guys na kailangan talagang i-declare. Ayan, so pieces lang siya guys. So ngayon bago kayo maglagay sa inyong luggage is bibilangin nyo po muna dyan ang inyong mga chocolate, ang inyong mga um, Colgate or canned goods na nilagay nyo dyan is bibilangin nyo po yan siya guys at yun lang po ang ilalagay nyo kung ilang pieces. Ayan. So, so yan lang po ang gagawin nyo. Ayan, kung smooth naman po ang pinipilapan natin at wala naman pong problema is makakaalis po tayo ng walang hassle pagdating natin sa Pilipinas. Basta tama lang po ang pag-declare o pag-fill up nyo doon sa e-travel three days before po tayo umalis ng ibang bansa. Ayan. So, at pag doon naman to, po tayo sa atin na pupuntahan, pag nagta-travel po tayo, may binibigay po dyan sa papunta ng Pilipinas. May binibigay po dyan paper na kailangan din po natin fill upan, basahin lang natin at eh, yes or no lang po natin dyan. So, ngayon kung sumunod naman po kayo dyan sa pipilapan, wag lang po kayong magkamali. Ayan, wag lang po kayong magkamali para hindi po hassle ang inyong travel. Ayan, dahil pag nagkamali po kayo dyan ng pag-answer is syempre mako-question po kayo. So, kung di naman po kayo magkakamali is smooth naman po ang inyong biyahe. So, ayan naman guys, sa pagbalik na naman guys sa, sa ating pupuntahang bansa, example, pagbalik sa Hong Kong, ayan guys. So, ang ibibigay lang dyan guys sa loob ng eroplano is yung maliit na papel ay para po yan sa immigration na dadaan po tayo talaga sa immigration is huwag niyo po yan ipagbahala para hindi po hassle ang inyong pagpila doon sa immigration at hindi na po kayo pipil up pa doon sa labas, paglabas nyo doon sa eroplano, hindi na po kayo pipill up dahil dyan po sa loob ng eroplano ay magbibigay na po sila ng maliit na papel na pipill upan nyo para dire-diretso na po kayo sa immigration, wala na pong hassle. So ayan lang po guys ang experience ko dahil wala pong hassle ang akin na pag-uwi sa Pilipinas dahil sumunod po ako sa rules at sumunod po ako sa mga dapat fill upan is wala naman pong problema. Doon naman po sa mga nagsasabi na sa mga about sa mga padala, guys, wala naman pong problema ang mga padala sa mga friends nyo as long na hindi po kayo mag-excess ng inyong mga baggage. Dahil pag nag-excess po kayo, syempre kayo ang magbabayad dahil handle nyo po yan, dahil kayo po ang nagdala ng kanilang padala. Kaya sa mga nagpapadala po, wag mo na, wag po tayo magpadala ng sobra-sobra dahil kawawa naman po yung magdadala dahil mabigat po yung da, ang mga padala nyo, mabigat din po para sa kanya at hassle din po yon pag nag-excess baggage siya dahil sayang po yung mga ipapadala nyo at itatapon lang po yan sa airport pag nag-excess na hindi mo po mababayaran. Example, yes, hindi mo siya mababayaran dahil wala ka nga pong pera o hindi po sapat ang pera na nadala mo sa iyong wallet, o kung may dala ka man pera ay magbabayad ka talaga at syempre sisingilin mo na lang yung mga friends mo sa kanyang padala. Ayun po guys, ah, wala naman po talagang problema sa Pilipinas. Ayan, yung mga nagkakaproblema lang po dahil hindi po yun sumusunod sa rules at hindi po yun nagdi-declare ng kanilang mga dala-dala. So ayun po guys, hindi po kayo makakaalis sa page ng e-travel kung hindi nyo po ilalagay ang mga dapat ilagay doon. Hindi nyo po mapipill upan ang dapat pill upan nyo, ay hindi kayo makaka-proceed para makakuha ng e-travel. Yun po yung proseso doon sa pagkuha ng e-travel. Ayan, so walang magiging problema kung susunod tayo sa rules and regulation ng ating pupuntahang bansa. Ayan, sumusunod nga po tayo sa rules dito sa ibang bansa. Why not nasusunod tayo sa rules ng sarili nating bansa para wala po tayong magiging problema. Yun lang po and God bless!